Nagsimula pala yung business namin nung pagkatapos ng pandemic kasi naisipan lang namin. Kasi nga mahilig kami kumain, naisipan ni mama mag-business. Nagsimula sa twenty peraso hanggang sa dumagdag. Nung una kasi iniiwan niya lang dito yung pastel eh, hanggang sa maubos. Tapos simula nun, nung lumakas, kinuha niya na yung pwesto. Tapos yun, sunod-sunod na yung maramihang gawa namin. Ang kakaiba sa kainan namin is authentic talaga siya. Dati kasi Muslim si mama. So alam niya talaga kung paano gawin yung pastil. And yung in-offer nga pala namin is manok na sa halagang twenty-five pesos, Shanghai sa halagang sampu, lumpiang toge sa halagang quinse. At syempre hindi mawawala yung authentic na pastil namin na sa halagang twenty-five pesos lang ay ma-afford mo na. At syempre simula nung na-vlog kami ni Ken Arellano, doon na nagsimulang mag-boost yung tindahan namin, yung pastil. And yung pinakamalayong bumili dito as of now is taga Antipolo. Kaklase siya ng kinakapatid ko. Then pumunta pa sila dito para lang matikman yung pastil na tinitinda namin. Open kami dito simula seven A M ng umaga. Located kami sa Sampaguita Extension, corner Ivory Street, Pembo, Taguig City. Sa mga gustong pumunta dito, dayo na, halika na, tikman na ang pastil namin na authentic. Dito lang yan sa Iluna Chicken Pastil. Alam mo ah.
Bagay na bagay ito sa aming mga rider. Huwag ka naabutan ng gutom, saglit lang, kain na kaagad. twenty-five pesos lang. Okay na.
Pasok na pasok sa mga tricycle driver, lahat ng rider, punta kayo rito. Gladiola, Sampaguita Extension, Pembo, Taguig City. Yan. Number one na to rito. Yung iba, wala na. Wala nang kalaban to. Oh, kahit alam naman nila lahat, walang kalaban to. Kahit kanino kayo magtanong.
Ay nako boss, wala talagang masabi sa pagkain nila dito, boss. Napakasulit ng Iluna Chicken Pastil nila dito, mga boss. Masarap. You know?